Mula noong 2009, ang Atomy ay pumasok na sa ika-18 na taon nito. Sa loob ng maikling 18 na taon, nakilala ito sa pandaigdigang merkado at noong 2021, pumasok ito sa nangungunang 10 sa pandaigdigang DSN ranking. Ang dahilan ay dahil sa tamang pagpoposisyon sa merkado at ang modelo ng pakikipagtulungan. Ang Atomy ay hindi pa nag-develop ng global multinational e-commerce sa online na paraan, ngunit nagtagumpay sa global interconnected circulation. Bilang isang online na e-commerce, umaasa itong maikumpara sa Walmart o Alibaba na makamit ang higit sa 1 trilyong taunang kita. Paano naman nagagawa ng Atomy ang modelo ng pakikipagtulungan? Ang pakikipagtulungan ng Atomy ay may kasamang Korea Atomic Energy Research Institute, isang pambansang institusyon, at kasama rin ang Coma Group. Ang Coma ay isang global na kumpanya na may 8 taong karanasan, habang ang Korea Atomic Energy Research Institute ay itinatag noong 1959 bilang isang pambansang ahensya ng teknolohiya ng Korea. Ang sukat nito ay pangalawa lamang sa NASA at ito ang ikatlong pinakamalaking research institute sa mundo. Hindi lamang iyon, mayroon itong higit sa 1,300 nangungunang siyentipiko at higit sa 1,200 mga mananaliksik. Sa kabilang banda, ang Coma Group ay 100 taong kumpanya na umaabot sa higit sa 50 mga bansa. Ang grupo ay may higit sa 20,000 mga formula at higit sa 16,000 mga patent na teknolohiya. Ang Coma ay isang kumpanya na nakatuon sa OEM at ODM na paggawa para sa iba't ibang mga kilalang tatak. Sa katunayan, ang Coma Group ay nakipagtulungan na sa higit sa 500 mga kilalang tatak sa buong mundo, kung saan higit sa 280 sa mga ito ay mga first tier na tatak. Ano-ano ang mga tatak na ito? Laging pinag-uusapan ng mga tao. Halimbawa, ang SK2, Chanel at iba pang mga tatak. Hindi lamang iyon, ang Coma Group ay tumutulong din sa higit sa 100 mga kumpanya sa industriya ng medisina para sa kanilang OEM na produksyon. Ang Korea Coma ay isang publicly listed company. Ang dahilan kung bakit matagumpay ang Atomy ay dahil sa kanilang diskarte na nakatuon sa mass premium. Sa Korea, ang rate ng pag-uulit ng mga produkto ng Atomy ay umabot na sa 96%. Ang mataas na rate ng pag-uulit na ito ay nangangahulugang mataas ang kalidad ng kanilang mga produkto at napakataas ng kanilang value for money. Ang kalidad ay talagang walang kapantay. Nabanggit ko na ang Korea Atomic Energy Research Institute bilang isang pambansang institusyon. Bukod dito, ang Atomy ay isang natural, non-toxic at environmentally friendly na green shopping platform. Sa kasalukuyan, may mga kalidad na tagagawa mula sa buong mundo na nakalista sa Atomy sa isang one product, one shelf na modelo.
Paano natin masusukat ang mataas na kalidad ng mga produkto ng Atomy? Halimbawa, ang isang maliit na toothbrush ay nakakuha ng FDA certification. At hindi lang iyon, nakakuha rin ito ng 7 pandaigdigang patent. Sa merkado, magkano ang presyo nito? Maraming tao ang mag-iisip, wow, baka mahal ito. Pero kung sasabihin ko sa inyo, ang presyo ay nasa 10 piso lamang. At noong 2017, ang toothbrush ng Atomy ay naibenta ng isang piraso bawat segundo sa Korea. Bukod dito, mayroong 6 na hakbang para sa water gel mask. Nakakuha pa ng 3 korona na parangal ang produktong ito. Ang produktong ito ay isang 6 na pirasong set na may kakayahang magpabata at mag-reverse aging. Kabilang ang IR52 Award for Excellence na number 1, pati na rin ang NEP certification. Sa Korea, ang set na ito ay naibenta tuwing 9 segundo. Isang produkto na may mataas na kalidad na kayang magpabata. Ito ay ibinibenta sa halagang mahigit 1,500 piso. Kaya tiyak na mararamdaman ng lahat ang kalidad nito at kung bakit ito ganito. Ang reorder rate sa Atomy ay isang produkto, isang buhay, GSGS Global Procurement. Kaya't napakaraming supplier sa Atomy Online Shop, maaari kayong magparehistro ng libre, walang annual fee, walang monthly fee, at walang membership fee. Kaya't gaano kalaki ang merkado ng Atomy? Sa pangkalahatan, lahat ng tao ay kailangang magsipilyo at maghugas ng mukha. Kaya't malaki ang kanilang merkado. Hindi lang iyon, kadalasang hindi nauunawaan ng mga tao kung bakit ang produkto ay may magandang kalidad sa mababang presyo. Sa mga tradisyonal na produkto, ang karamihan sa gastos ay nasa 10 hanggang 20% lamang. Ngunit sa mga produkto ng Atomy, ang gastos ng mga produktong sariling R&D ay umaabot sa 45%. Kaya't ang kanilang mataas na kalidad ay maaaring ipagmalaki ang ganap na kalidad at presyo dahil ang layunin ng Atomy ay palaging ang magbigay ng inspirasyon, tagumpay sa mga customer. Ang mga bentahe nito sa teknolohiya ng Korea Atomic Energy Research Institute at sa paggawa ng Koma Binich sa Korea, kaya maaasahan ang kalidad. Ngunit ang kalidad nito, katulad ng sa mga department store, habang ang presyo ay parang mga supermarket. Dagdag, ang online shopping ay napakamaginhawa. Ang mga produkto ng Atomy ay kinabibilangan ng mga pang-araw-araw na gamit, mga produktong pampaganda, mga suplementong pangkalusugan, mga damit, pagkain, tsaa, bigas, langis, asin, mga dekuryenteng kagamitan, at iba. Sa platform ng Atomy, makikita mo ang higit sa 600 uri ng mga produkto. Ang natatanging modelo ng marketing ng Atomy ay nakatuon sa customer-centric na estratehiya na nakakuha ng CCM certification. Sa ilalim ng modelo ng ganap na kalidad at ganap na presyo, nagpo-produce sila ng mga dekalidad na produkto sa mababang presyo na nagbibigay daan sa lahat ng mga mamimili na masiyahan sa paggamit. Sa madaling salita, ang modelo ng negosyo ng Atomy ay nagbabago lamang ng brand na ginagamit at ng lugar kung saan ito binibili.
Sa pagitan ng mga tradisyonal na negosyo at mga internet na negosyo, ang nakaraang pagkonsumo ay katumbas ng gastos, ngunit sa kasalukuyan, ang pagkonsumo sa internet kasama ang mga tradisyonal na negosyo ay katumbas ng kita. Bukod sa mga sariling brand sa platform ng Atomy, mayroon din tayong mga mass brand tulad ng AZ Shopping Mall. Sa AZ Shopping Mall, makikita rin ang iba't ibang uri ng mga brand at higit pang mga uri ng produkto. Higit sa 100,000 uri ng mga produkto, kasama na ang mga pang-araw-araw na pagkonsumo tulad ng pagkain ng fried chicken o hamburger. Kahit na ang pag-inom ng kape ay maaaring bilhin sa platform ng Atomy. Sa buong prosesong ito, paano natin maiaangat ang pagkonsumo sa kita? Sa pamamagitan ng simpleng pagkonsumo sa dalawang platform na ito na nag-iipon ng ating mga puntos. Sa madaling salita, sa platform ng Atomy, maaari kang makatipid, magbahagi at kumita. Ang kolektibong pag-iipon ng mga puntos ay nagbabalik ng purong cash. Ito ang modelo ng negosyo ng Atomy.